Gupaha jud ni Marie oy. Saya nga uy. Anong dili man kini akong naasawa karon? Nagmahay-mahay noong kuda. Ug kini lang gyud akong naasawa sa una. Bugto gyud pirmi ang brief ba? Hay naku Mads. Sa damgo na lang gyud di ka makuha.
Pre, pre, pre.
Unsa man?
Naunta ko'y tuyo nimo ba? Pero unsa man na? Nagtan-aw kag P H no?
Wala oy. Sagad ra man kagagmay kay litra akong gijumba giana nako.
Palusot ra man kay ka pre, pagbago na nagniwang na biya ka oh.
Taka ra man ka pre. Wala naman tanan bisyo ha, basta mga minyo na ganita di na tana.
Hmm, los-los nimo kamanyako limugnaw.
Unsa may tuyo nimo? Bulong busy ko.
Asa imong asawa?
Akong asawa? Ambot ato niya na arto sa balay paglakaw nako.
Blind na jud ka kay ba? Katugapon, nakita na ko ni kakuyulain.
Sure diha pre oy. Tinuod na.
Tinuod kayo pre, gipatuan man kay sa lubi.
Ay, di ko motuon nimo pre oy. Atikon ra ba kay ka?
Na ako'y kauban para makaprobe. Kuyog mi atong Berto gapon.
Ay busit mong bayhanan eh. Gibinuangan di ko ani.
Mao gyud, saksi ko pre sa pagbinuang sa mga asawa. O di ba? Unya di pa ka motuo, duha nami.
Ako nga puro trabaho ang giatupag. Binuangan gihapon. Unsa pa man day kulang nako nganong binuangan man jud ko?
Na, basig gamay kag kargada pre.
Basig dali ra mo buto yung filter pre. Bantog giilisdan ka.
Na, mao jud, mao jud.
Unsay dali? Muundang ra man gani kog mangihi.
Ay mao di ay, iro man day kay ka.
Ah, sige pre. Salamat kay sa inyong impormasyon. Asa to kong asawa?
Sige pre, ati man na imong asawa.
Kay nalugi naman ka.
<laughs> Karon, kay naa din ako witness nga nangabit akong asawa. So dili na siya masuko sa ako og mangabit pug ko. Kay tabla naman me. Be, asa to si Marie?
Pre? Pre! Naanak ko, pre! Asa naman to si kumpare karon oy, kabalong humot na kay ko karon kay bag-o kong ligo. Manimaho na pud turong giti karon. Bantay lang gyud si pare ron.
Mads!
Pads! Dugayan nimo oy!
Ay, kabalo na ba ka, Mads, no? Nga maglikay-likay ko sa akong asawa ba?
Wala man ka ka na nimaho diyang giti. Basig ni takmag pa ka dito daan ha?
Wala, oy. Di naman ko mutakmag ato. Nalato na ko ato yang bulad. Diha na pug ko sa imong kabebe.
Ay! <laughs> Dali na, Pads!
Unsa man, dakmagana na ko imong kabebe?
Let's go, baby!
Ah! Mads, lingi-lingi diha, Mads. Basig na makakita ba? Abi pa lang di takapo ng hotel. Tara, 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 tara.
Sige, Pads. Pads! Dali na, Pads ba? Daghan ba kay tagnok diri basig masudlan ba?
Sige, Mads. Hakmagana na ko imong kabebe.
<clears throat> Sige pa, Pads! Pads, hinaya ra pod, Pads! Unsa man pud ka mumukbang diha, Pads? Uy, mura mag nagkaon kag humba.
Hoy, Hoy pre! Na, putik kamay ka pre. Otro puti ka.
Yok saba, pre. Puli ka.
Ayaw kong damaya. Itukaan ka na mo sa imong asawa.
Tara pre.
Tara.